Ano kaya, may huli? Meron.
Maliit.
Ay! Wow! Busing, dali, baka makalpas! <laughs> Bulan-bulan. <laughs> Sa ano? Ay, busing, baka ay! Oh no! Hello po, good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay magpapasipsip po kami ni Bossing dito po sa ilog. At kami daw po ay magbabanding dito sa Pakatan. Dito po kami kakain. Ay, yun, magpapasipsip nga po kami ni Bossing para may mahuli po kaming isda na pansigang. Ayan po si Bossing, nag-aayos po ng aming gagamitin sa pamimiwas.
Tama ko tayo.
Kami po ni Bossing ay nakasakay na sa bangka.
Ay, wala ka tang timon.
Saan kata muna?
Ito lang.
Dito lang po kami sa malapit.
Mainit na doon eh.
Magkakalat na po si Bossing ng mga styro. Dito lang naman po kami sa labas po ng palaisdaan.
Wala tayo sa kalapit.
Wow! <laughs> Nakahuli na po kami ng isang isdang tagpi.
Hindi yun
Meron ito.
Hindi yan ba na? May tubig.
Ito po yung kaunahan naming huli. Tagpi. Eh. Yan. Ito po yung labas po ng ating palaisdaan. Yan. Marami pong ugat ng puno ng bangkawan. Ayan po yung ating kubo ah. Marami po ditong sihi. Bakit may mga nakabiting 1.5 diyan sa puno?
Ay, gawa ko yan. Nagpapamili ako sa gabi.
May huli. <laughs> Siit. It's a prank. Siit lang po pala. Diyan na, Busing, sa ating may labas ng prensa.
Sino yun?
Talagang dito po sa Pakatan ay napakaganda ng view.
Hindi lang. Ha?
Yung po aming mga palutang ay inanod na. Ado na po yung iba.
Oh.
May gumalaw, Bossing.
Oh.
Ano kaya? May huli. Meron.
Maliit.
Ay! Wow! Bossing, dali, baka makalpas! <laughs> Bulan-bulan. <laughs> Laki. Kala ko'y bangus na. Ay, Bossing, baka makalpas, Bossing!
Nalagot na pare. Nalagot.
Ay, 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 ay!
Nalagot, nalagot, nalagot nga yun.
Ayun ang ilagay diyan sa kawan.
Ito, mamamatay yung kuwan.
Sa timba. Sa ano? Ay, Bossing, baka ay! <laughs> Ay! Takasan pa tayo. <laughs> Nakatakas pa.
Sayang. Nalagot yung biwas ay. Oh.
Oh, nalagot po. Kaya ano tas ay lundag ng lundagan eh. Nakahuli ng isa ay nakawala pa po. Malaki pa man din. Paano yung malakas lumundag?
Para yung
Pero kung katay may, ang tawag doon, yung sima, sirok.
hindi, yung yun ay hindi nalagot ay.
Ay, pagdampot mo na may bigla nang nakatalon. Ay di goodbye. Bay, oh, na po yung iba naming styro.
Ano, ihatid ko na kayo?
Oo, nang sila makapanihi. Nandito na po si Milot. Si Kim, nandiyan na po sa kubo. Iyon na munang ihatid.
Ay, ikaw, kasama ka na.
Kami muna po ni Bossing ay nagpunta dito sa may kubo. At nandito na po si Milot saka si Kim. Ihahatid muna po ni Bossing dun sa aming
Nala sila.
pagpipiknikan. Ayan po, nakasakay na po itong mga dala namin. Babalikan na lang po ni Bossing si Milot at saka si Bal.
Hindi ko sila si Jerry, nini.
Ayan guys, kasama na rin po namin si Nini. Kami naman po ay dito lang din sa tapat. Malapit lang din. Namiss lang po namin na kumain sa pakatan. Matagal ng panahon na hindi po namin nagagawa. Samantalang noon ay lagi kaming dito nagbabanding. Saan tayo?
Diyan na.
Dito. Dito po kami.
Para mas maganda ang pwesto riyan.
Iaawas na po natin itong ating mga dala.
Ako na lang Ako na lang mag-awas. Bumaba ka na.
Ikaw nang mag-aawas.
Oo, bumaba ka na.
Ay, itong tubig ah. Abutin ko na lang yung kaldero. Ya, aba. Woo! Woo! Baka kay madulas. Madulas yung bangka.
Balay dyan magdikit.
Okay na.
Dito. Dito ah.
Kami po ni Kim ay ibinaba na ni Bossing dito. At susunduin pa po niya si Milot. Saka po si Bal. Si Bossing na lang din po ang mamamandaw ng mga palutang po namin, yung mga pasipsip. At ito po yung ating bagong spot. Malapit lang po ito. Tapat lang po ng palaisdaan. Bayan na rin po si na Milot. Tsaka si Bal.
Ano lang ito?
May dala kayo posporo, Milot?
Oo. Maganda kayo maganda po din, han eh.
Oo.
Kanlong na kanlong.
Matinik yan ah, Bal.
Ba, kuha ka na po ng palapahan eh.
Ganda rin po dito ng mga ugat.
Bal, matinik yan ah. Okay na.
At saka di ba yun ay parang may wana?
Paabutin ko.
Yung parang damit.
Sasamahan na lang kita.
Yung kanang palapa. Di ba yun may parang kanang damit? Ayun ang, oh, siya cellphone na.
Pusing pag ano, huwag ka na rin magtagal.
Kaya ako ililipat dito.
Pit na naman po doon ni Bali yung ano yung lamesa.
Puno.
Para po maiayos namin yung aming mga dala.
May tinik.
Puno. Parang ikiaantokin.
Kami po ay may pang-ihaw. Kami po ay may mga pang-ihaw din na talong. Mag-iihaw po tayo mamaya ng barbecue at saka po ng talong.
Kami po ni Balay kukuha po ng ano ng pandikit.
Kami muna po ni Kim ay magkakape.
Ito pong aming pinagpipiknikan ay katapat lang po ng palaisdaan.
Templado na pala yan, hinihan eh. Yan, okay na iyon. At si Milot po ni Bal ay nandito po, naghahanap po sila ng panggatong para makapagdikit na po kami ng apoy. Tinapay nini.
Ginhawa po dito. Marami pong puno. Kahit mainit po ang panahon ay kami nakakanlungan po dito. May tinapay na dala. Habang hindi pa po nakakaluto, igop muna ng kape. Palang sinaing natin ba yun ah.
Okay na rin siguro yan, ano eh. Dalawa ng malaki.
Si Teo po hindi na namin isinama. Saka na lang siya kapag malaki na.
Yung lalagay lang ako.
Kami po ni Kim ay mangunguha po muna dito ng mga siit para makapagdikit na po. Ito po'y maningas yung ganitong mga maliliit.
Tak daw, mama.
Dito naman po'y marami lang panggatong. Huwag mo ilalahat. Para pag hindi nagdikit eh, meron pa tayong pandikit. Yan, paibabaw mo yun ay yung dala ni Kim.
Uy.
Hoy!
Uy. Lakas. Dapat mailagay, ilalagay na rin nila.
Ayun na.
Huwag mo na video magasolina, may na.
Ayan po, dumating na si Bossing at siya po ang magdidikit ng apoy.
Hindi mo nini. Kaya mo.
Oh! <laughs> Kakagulat.
Try ko. <laughs> Pag si Papa eh.
Dumating ang expert.
<laughs> Isang sendihan lang, ano kaya? Hindi namatay. <laughs>
Nakapagdikit na po si Bossing.
Ibig sabihin hindi lang kayo makakadikit kung ako hindi dumating.
Napakadali lang. Pag nagningas po yung kahoy at nag-uling, ayun, pwede na po kaming mag-ihaw.
Tinapay mo ba? Ubus na lang tapos tinapay mo naman. Hindi masarap yung ulam, han. Han. Masarap yung ulam. Nag-ulam ako ng manok.
Sabagay magsisigang pa. May nahuli ka na, Bossing?
Tihim, ako'y maninihim dito ah.
Si Bossing po yung mga ngahoy pa.
Ano kaya? Igugas ko lang.
Mausok na po. Bossing, baka kay ma... Bagsak ka na yung itak. Ano tiya, kinikilik-kilik mo lang. Hindi mo...
Aba, mga punong gato. Ay, talagang pinagkukuha na rin po ni Bossing.
Kami po dito meron dalang ano.
Para makapagpaningas laang po at makapagpauling ng pag-iihawan.
Kami po dito meron pong dalang corn. <laughs>
Ayan naman pong puno ngayon ay patay na. Gato na. Nagningas na po yung gawa ni Bossing. Talagang napaka-liyab na po.
Ang malakas.
Pwede na kayang ilagay yung talong, Bossing.
Oo.
Oh.
Oh, Milot.
Ano yan? Parilya.
Pat-pat.
Tutusukan. Tutusukin pa ba?
Oo.
Ay, manitipis iyo.
Nilagyan mo akong tubig. Okay yun.
Yan, okay na yun.
Hindi ba dyan sa ulo na? Para tubig ah.
Mamaya po, luto na agad yung talong. Meron na pong nakaihaw na karne. Ayan po, ako, at tinusok lang ni Bossing.
Ilang totoo mo yung
Parang dinadarang laang po. Mamaya po, ibaba kapag ka nagbaga na.
Di rin didiligin ha. Balde.
Tutuhugin na po ni Nini yung mga iba-barbecue. Yan, ganyan. Baka matusok yung kamay mo, ha? Dahan-dahan. Oops. Ah!
Ay, nalaglag ka.
<laughs>
Okay na yun?
Okay na yan, Nini. Bigyan mo sa Kuya Bal. Ba, naluto na po ang aming inihaw. Talaga namang pagkaitim-itim. Tayo mo lang din at mamaya eh. Ayan po at nakasaklang na po yung aming iniihaw na karne. Ayan, wow. Mamaya lang po ay luto na. Inihiga na po, kanina ay nakatayo. Para po mas mabilis maluto. Kanina po kaya nakatayo ay masyado pa pong maningas ang apoy. Ay ngayon po ay baga na yung kahoy. Si Nini po ay nangunguha ng tihim doon sa gilid. May mga nakuha ka na, Kim?
Meron na po.
Sarap po dito. Napakatahimik. Ang maririnig mo lang po yung mga huni ng ibon. Sarap po ditong mag-relax. Sarap tumambay. Yan po. Ito po ang paligid natin ngayon. Kaya puro ibon po ang maririnig mo eh.
Kaya na po si Bossing. Ano Bossing? Balita.
Wala.
May isisigang tayo. Wala. Aba. <laughs> Oh, sarap. Naglangoy na si Bossing. Malalim di yan.
So,
Lagpos tao. Sige nga.
oh, yun, hibas na.
Ah.
Oh.
Dito po ay kapag ka high tide ay hindi mo po makikita itong mga ugat. Lagpos po dito. Abot po hanggang dito sa may mga puno. Oh. Ano kayang huli ni Bossing?
Wala nga.
Ilang peraso?
Apat.
Ay, may isisigang natin.
Ewan ko sa inyo. Sihi.
Abay, meron din naman. Ayan po ang mga nahuli po ni Bossing. Ayan guys, at nililinis na po ni Bossing yung isda na nahuli po niya.
Hindi. Hindi pa tayo nakatigigisa.
Okay lang, ako sa talong laang at sabaw ay solved na. Tsaka may hipon naman, ayan, di ba ga? Nine! Yung tihim, Nine! Para mailagay sa ilalim. Sila'y nanguha ng tihim ay.
Sige, ihaw na lang kayo.
Ihaw na lang, kakaunti naman.
Ayan pa, bali pinapahigan pa po ng kinayat ko.
O, Bossing. Dapat ay, ito muna ang ipailalim.
Nini, oh, ilagay mo ito sa tubig.
Ito po yung nakuha po ni Kim. Yan po yung mga talaba. Parang ibang style naman yung talabang ayan, ani.
Ito na. Talumpapay.
Ah, talumpapay.
Parang ito na ito na.
Kakaunti naman pala yun.
Saan malalagay dito?
Meron lang po sa gilid. Mga nagkapit lang po sa ano ah, sa ugat.
Dito. Ay, bakit ito pala paglagyan ng sabon na.
Ay, hindi ko mo.
Ito po yung isda na isisigang po namin. Sabi mo apat, Bossing, lima pala yung huli mo.
Kala ko eh.
Saktong tayo tigi-isa. Tapos ay may hipon pa, may tihim pa. At
Ito na lang.
Ang sibuyas.
Sarap. Maasim po yan. Yung pong ganito ah, ito po yung malutong. Ito po yung kinakain ng hilaw. Napakalutong po na yun. Ayan na po ang ating pangsigang. Ito po yung sasabawan na laang.
Konti lang sabaw.
At lalagyan ng kaunting asin laang. Ayan na po yung ating sinigang. At yung pong inihaw ay nilagay lang muna po ni Bossing dito
Patingin ito sa
Umpisin na ninyo yan ah.
sa gilid. Para daw po mainit mamaya pagkain po namin.
tanggalin mo kanya ito.
Wow, talaga namang.
Saan tayo? Saan nililipat nila, miss?
Magutom na po.
Hindi, dito lang. Naririnig ko po'y kumukulo na.
Ayan guys, at luto na rin po itong ating sinigang. Wow, mabilis lang po naluto.
Pangkulo.
Inahon na rin po ni Bossing yung ating sinigang. At kami po'y kakain na. Ito na po, luto na po ang sinigang. Ayan po, nakahain na po itong aming mga almusal na pagsasalu-saluhan po ngayong umaga. Ito po yung ating sinigang na isda. At ito na rin po yung ating inihaw na talong. Inihaw na karning baboy. Pork chop pagayan, liempo.
Liam po.
Tapos po ay may mga sausawan po tayo dito at may pipino.
Hindi lang kayo. Tukod dito.
Nakaready na rin po itong ating mga kanin.
Pray na.
Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, thank you for this food. Blessed it our body. Nourish in His name.
Amen.
Amen.
Amen. Kain na po tayo.
Kain na po. Talagang magutom na.
Kain po.
Oh. <laughs>
Gutom na po. Tama na po.
Kain na po tayo.
Number 5.
Kain na po.
Kain na, Milot.
Sige po.
Kain ng time na po. Masarap po ang kainan dito sa
Kain po.
Doon, pumalis ko.
gubatan, sa pakatan. Nauhaw agad si Bossing.
Bakit kayo hindi nagmamangga yung ang sarap itong manggat hinog? Mamaya.
Meron pagka kung alin-alin ang iniuulam.
Manamis-namis.
Kain po tayo.
Sarap. Ulam pa may lobster na yun.
Hmm? Ayun na.
Nakakailang step kayo sa maghapon pag kayo nagja-jogging?
10,000 po.
Mamaya gawin ninyo 20,000. <laughs> At napalaki po ang kain, napabusog.
Depende pala yun sa...
Bunay niyan tinik ka. Nahanap yung tinik pati.
<clears throat>
Pakibahulog yan sa ilog ah. Nataib na pala eh. Oh, ah.
Depende po pala yun sa nakainan eh.
Bita.
Tingin ang karne.
Ano? Daan ba na?
Sige.
Solve ang aming pong kain dito.
Ganado.
Sayang po't si Teo hindi namin nakasama. Baby pa.
Bawal pa.
Siguro next year pwede na siyang isama. Si Dudot naman po ay hindi rin pwede. Kaya hindi rin po namin nakasama. Si Idro naman po ay nasa Maynila pa.
Alam lang, kaya mga natukan.
Kami po ay tapos nang kumain. Thank you Lord. At kami po ay nabusog.
Maganda pala yung bahay, ganito lang ay higpit agad.
At nag-iimpis na po kami ng mga pinagkainan. So, Bossing, dito mo na ilagay ah. Hinahawa na po ni Bossing yung mga pinggan. Mamaya na lang po yan sabunan sa bahay. Sa kubo.
Ilan pa? Lagos ba?
Lang.
At kami po ay nagliligpit na rin at pauwi na rin po kami. Baka po si Teo ay nag-iiyak na.
Yung cellphone.
Salamat po sa masayang bonding.
Na kay mama.
Thank you ulit. Mga minsan po ulit kami dito.
Ini, tagalagin tayo.
Simple pero masayang bonding. Nag-enjoy naman kayo, Nini.
Abo.
Dapat hindi na ninyo inihigpit.
Napakasarap pong kumain sa ganitong pakatan. Masayang experience po na iyong babalik-balikan. Langoy na, Nini. <laughs> Ayaw mo lumangoy.
Sasakay na ako.
Saka ba yan?
Sasakay na rin ako.
Oo. Sakay.
Pwede na dito?
Sakay, Nini.
Oo.
Oo, matibay yan.
Sakay na din naman eh.
Saan? Diyan ako sa kabilang dulo.
Oo.
Wait. Uwi ang time na po. Baka nag-aantay na po si Teo.
Kasama rin tayo.
Tayo maglalangoy pag tayo nabagbag.
<laughs> Ayan guys.
Oh, di pa. Abot mo na ng konti diyan.
Oh, kayo malilikot ha. <laughs> Pasakay na po kami. Yung dalawa po ni Bal ay langoy na lang.
Ngayon, diyan po kami kumain.
Maliit po itong bangka namin, di po kami kakasya.
Ito naman po dito lang po sa...
Kami naman po ay tatawid lang.
Malapit lang kuhan eh.
Oo, tatawid lang tayo. Tayo naman na dito lang sa tapat ng ating palaisdaan. Ah.
Parang hindi naman tayo naandar.
Naandar na yun eh.
<laughs> Andar naman, Nini.
Sarap po ng langoy ni Bal.
Naiwan na yung dalawa. Hoy, huwag kayong kumalayo dito sa bangka. Baka kayo pulikatin. Malalim, Bal.
Marami.
Malalim. Huwag mong ka iwanan, Nini. Mamaya ka managwan.
Paano pag gumitna? Pantayin itong bangka.
Sige, tawid na natin. At mainit. Oops. Huwag ka hawak sa bangka at nagiwang.
Ako daw. Ako na.
Bigay mo sa ate. Nang mabilis. Buseng, na ang papa.
Bare.
Nasa likod.
Oh, go. Ato, hindi pantay.
Ako na po ang mananagwan na.
Init.
Mainit. Tawid din na diyan ah. Saka tayo mananabi. Yan, thank you Lord. Nakatawid na po kami. Dito na po kami sa may lilim ng mga puno.
Naglalang ulo
<laughs> Baka makakita ka ng mga patay.
Baka sabihin mo pag ako'y babangga sa likod ha. At hindi ko kita.
Kumapit ka, may lang.
Hindi. Ito ay sarap na ito.
Horror. Oo, ay dito ako masarap paglalangoy ah.
Diyan, masarap tumalon sa puno.
Yan lang.
<laughs>
Dito na lang kayo nababa ah. Sabi sa may simento ah. Mas maganda pa.
Pwede rin. Dito kayo.
Oh, hindi ko alam paano pupuntahin.
Maganda. Papalapit mo.
Malapit na tayo. Doon tayo sa may ano, hagdang kawayan. <laughs> Iniipot ng papa.
Tayo naikot.
Dito kayo bumaba ah.
Oh, tungo kayo, tungo. Saan kami aahon? Dito na ah.
Mas maganda pa dito.
Dito na daw po pala kami bababa. Ah, hindi na doon sa may hagdan na. Oh, Nini, tungo. Babaan time na po. Ah. Ikaw, Nini, abot mo yung mga cellphone natin. Para tayo makababa na rin.
Dito na rin pala.
Hawak.
Ayun, pasamado pag-ahon. Putik.
Dito na po kami sa may likodan po ng aming kubo. Dito na po kami bumaba.
Masing pakain na sa phone yun ha.
Oo.
Sina Milot po ay pabalik na po sa bahay. Mauna na po sila. Antayin ko pa po si Bossing. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!